Hello, what's up mga kumare kong tigang? For today's video po ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga sinasabing nako, pinakamalakas po na makahatak ng mga negatibong enerhiya na maaring nagdudulot sa atin ng pagbigat ng ating buhay kapag ka ito po ha mga kumare kong tigang ay nangyari sa inyo pong mga bahay. Ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po sinasabing mga bagay-bagay na ito na talaga naman pong napakalakas makahikayat ng kamalasan sa ating mga tahanan at dapat po'y iwasan po ninyo mangyari ito, eh panood nyo po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kong tigang. <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tiga. Ngayon nga po for today's video, pag-uusapan natin ang ilan sa mga sinasabing mga bagay-bagay po na talaga naman po kapag ito po'y nangyari sa ating mga tahanan, tayo po'y maaring kapitan at talagang daluyan ng mga sinasabing mga negatibong enerhiya na maaring makapagdulot sa atin ng pagbigat nga ng ating mga pamumuhay sa araw-araw. Ano naman yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kasi ito po'y dapat abatan po ninyo kasi baka ito po'y nangyayari na nga po dyan sa mga tahanan po ninyo. Ito po baga ha mga kumare kong tigang ay na-experience nyo na. Yung lagi na lamang bagang napakarami pong laging sirang mga kagamitan dyan sa bahay po ninyo. Yung isa-isa po bagang nasisira ha mga kumare kong tigang ang mga appliances po ninyo. Halimbawa, mga electric pan, mga oven toaster, mga microwave, mga TV nyo, ganyan, aircon. Sunod-sunod po baga nagkakasira-sira. Naku, alam nyo po ba ha mga kumare kong tigang, ang ibig sabihin po niyan ay napakarami pong negatibong enerhiya na maaaring namumugigi sa loob po ng inyong pong mga tahanan. Kaya yung mga appliances po ninyo ay natitingarngar at nasisira isa-isa. Anong pamunta dyan? Eh dapat po ha mga kumare kong tigang, tayo po ay mag-cleansing ritual. Di ba sabi ko nga sa inyo, ugaliin nyo po ang paglilinis ng ating mga tahanan. Magpauso kayo, mag-smudging ritual kayo ha mga kumare kong tigang. Parang mga sinasabing mga naluom na, yung mga nakasiksik na dyan ng mga negatibong enerhiya sa bahay po ninyo, eh matanggal. Kasi yan nga po ang marahil nagiging dahilan kaya tayo po'y lagi na lamang, yun na nga, may mga kagamitan na nasisira. Kaya negative po yan ha mga kumare kong tigang kapag ka ang mga kagamitan nyo dyan, mga appliances po ninyo, isa-isa pong nasisira lagi. Nako, eh di magpapalit naman kayo ng mga bagong appliance. Appliance. <laughs> Opo ha mga kumare kong tigang, kaya abatan nyo po yan. Ang isa pa po ha mga kumare kong tigang, kapag ka po lagi ha mga kumare kong tigang, ang inyo pong mga ilaw ay lagi na lamang napupundi. Yung lagi na lamang kayo may mga busted light yan ha mga kumare kong tigang. Nako, ipaayos nyo po yan ha mga kumare kong tigang. At huwag nyo hahayaan na pundido po lagi ang mga bumbilya nyo dyan. Tapos baka mamaya may mga yung mga nag-short na sa mga linya ng mga kuryente po ninyo. Tapos hindi nailaw-ilaw yung mga ano dyan, yung mga power ng ilaw nyo. Bawa, pag inopen nyo ganyan, walang ilaw, tas hahayaan nyo na lang. Halimbawa, yung mga ilaw nyo sa garahe, yung mga ilaw nyo sa labas, yung mga ilaw nyo sa hallway, tapos ihahayaan nyo lang na walang ilaw. Kapag kagabi, di ba syempre, madilim. Eh baka kayo po eh madulas pa dyan o mauntog kayo dyan, eh di syempre hemorrhage kayo, eh di malas yun. Kaya dapat po, yung mga ilaw natin, eh papanatilihin po natin na umiilaw lahat at wala pong mga busted bulbs, yung mga busted na mga bumbilya. Kasi negative po yan, nakakahikayat po yan ng mga negativity sa bahay natin. Ang isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, ay yung pong mga tumutulo-tulong mga gripo sa bahay nyo. Opo ha, mga kumare kong tigang, negative din po yan. Kasi nako, baka kayo po ha, mga kumare kong tigang, eh may mga naglilik na dyan ng mga tubo ng mga ano nyo, gripo nyo. Tapos hindi nyo man lamang pinapaayos. Aba, eh, negative yun ha, mga kumare kong tigang. Lalaki po ang bills po ninyo. At yan pong mga sinasabing mga leakages na yan ng mga tubig natin sa ating mga tahanan, eh yan po ang nagiging dahilan ng mabilis na pagkaubos ng ating mga kaperahan. Kaya lagi kayong nawawalan ng pera. Ah, ganun ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Mabilis na mabilis kayo na-drain dyan ha, mga kumare kong tigang. Pati halimbawa, kung kayo po meron dyan mga alulod na mga sira-sira, yung mga lababo po ninyo, yung parang naglilik, bumabaha dyan sa mga kitchen po ninyo, tapos yung mga alulod ng bahay po ninyo, eh, nanlaglag na. Tapos baka mamaya ha, mga kumare kong tigang, yung mga bubong-bubong po ninyo, may mga butas-butas na, sira-sira na yung mga alulod po ninyo, tumutulo na, ano ko. Eh, delikado po yan ha, mga kumare kong tigang, kasi pagka naglik po yung mga tubig na yan sa mga kuryente po ninyo, maaaring maging dahilan pa ng sunog. Tapos syempre, babahain kayo dyan, ha, mga kumare kong tigang, at madaling masisira po ang bahay po ninyo. Yung mga kisame po ninyo, eh babaksak yan. Ah? Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya iwasan nyo rin po yan. Yung kayo po, eh merong mga leak ng tubig dyan sa mga pamamahay po ninyo. Ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, baka kayo po may mga sira-sirang po mga furnitures dyan sa bahay po ninyo. Halimbawa, ano, yung mga upuan po ninyo, yung mga silya, mga lamesa, yung mga kama po ninyo, baka umuuga-uga na, baka gegewang-gewang na, ha, mga kumare kong tigang, yung mga silya po ninyo. Eh nako, huwag nyo nang gamitin yan. Ang mabuti po ha, mga kumare kong tigang, eh ipaayos nyo yan. Ipa-repair nyo. Kung ayaw nyo nang pong ipa-repair, eh dispose nyo na. Kasi alam nyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na kapag tayo po'y gumagamit ng mga kagamitan o yung mga furnitures po na mga sira-sira, mga pilay-pilay, mga butas-butas na, yung mga foam, yung mga kama nyo, nako, Maria Joseph, lumalangit-kit na. Eh, tigilan nyo na yan, ha, mga kumare kong tigang. Tanggalin nyo na po yan dyan sa pamahay po ninyo kasi kamalasan na po ang idudulot niyan. At ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, eh baka kayo po'y pinapasok na nito sa loob po na inyo pong mga tahanan. Ano yan? Ang mga anay.
Nako, alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na kapag kayo po'y pinasok na ng anay sa bahay po ninyo, nako, yan po'y isang senyales, ha, mga kumare kong tigang, ng kamalasan, ng pagbigat ng inyo pong buhay. Nako, uuti-utiin kayo niyan, ha, mga kumare kong tigang. Literal na babaksak kayo dyan kasi ang bahay niyo po ay lalamunin ng anay at syempre kapag kaya inanay na, babaksak na yan, ha, mga kumare kong tigang. Eh, malas po yan kasi ang anay po, isa po yung simbolo ng kamalasan. Kaya huwag niyo pong hahayaan na ang mga anay ay makakapasok sa inyo pong mga tahanan at ay sisirain. Nako, eh talagang kayo po'y maghihirap dyan. Opo, ha, mga kumare kong tigang. So, iwasan niyo po yan, ha, mga kumare kong tigang. Pero sabi nga po, ha, mga kumare kong tigang, ito na po mga sinasabing mga paniniwalang ito na sinasabi ng ating mga matatandang mga ninuno ayon po sa ating mga pamahiin, eh pawang mga gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po, ha, mga kumare kong tigang, ay hindi po naniniwala sa mga ganitong usapin, eh di hayaan nyo lang pong ganyan dyan. Yung warak-warak yung mga gamit nyo dyan. Yan, may mga tumutulo-tulo kayong ganyan. Tapos eh, baka po dito na yung mga ano nyo, ilaw nyo dyan, hinahayaan nyo lang. Tapos kayo inaanay na dyan. Tapos pagtulog nyo, inagapang na yung mga anay sa ulo nyo. Nilalamon na kayo ng anay dyan. Di bahala kayo sa buhay nyo. Oh. <laughs> Pero sabi nga po, ha, mga kumare kong tigang, wala naman pong mawawala sa atin kung ito po ay ating susubukan gawin at i-observe natin, ha, mga kumare kong tigang, kung ito naman po ang makakatulong sa atin para mas maging maayos po ang mga pamumuhay natin. O di ba ga, gusto nyo yan? Aba, ako gusto ko yun, ha, mga kumare kong tigang. Kaya subukan nyo po yan. Ayusin nyo po ang mga sinasabing mga sira-sirang yan at ayusin nyo po ang inyo pong mga tahanan para kayo po ay daluyan naman ng mga sinasabing mga positibong enerhiya na maghahatid naman po sa atin ng mga kaswertihan imbis na puro kamalasan. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po'y may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ba't ang arte ko magsalita? <laughs> Arte eh? <laughs>